Hello mga katindahan! Ako po si Liezel Domdom at sa vlog na ito, today ay isi-share ko yung mga in-order kong fabric conditioner plus detergent sa Shopee at kung magkano na lang sila after discount. And syempre mga kasari, isi-share ko rin ang puhunan at presyo ko na mga paninda kong fabric conditioner dito sa sari-sari store ko, pati yung gamit kong stackable bin organizer na sobrang sulit talaga. So ito guys, buksan lang natin yung parcel natin agad-agad. So, quick pakita lang ng parcel na dineliver today mga kasari. Unboxing ko lang to. So, ito na guys, ang binili kong Surf Liquid Detergent na two point five liters. Sobrang laki guys. So, ang original price nito sa Shopee ay three hundred one pesos. Tapos, itong Surf Fabric Conditioner na one thousand six hundred milliliters naman siya guys. Ito ay nagkakahalaga ng three hundred eleven naman dun sa Shopee. At itong dalawang Surf Liquid Detergent Rose Fresh na nine hundred milliliters ay two hundred twenty. Pero dahil sa voucher, six hundred seventy-four na lang ang nabayaran ko dito lahat. So yung breakdown ng presyo, papakita ko dyan sa screen. Pero yung presyo after discount, ito ay naging two hundred forty-three point eight nine pesos na lang. Tapos ito naging two hundred fifty-one point nine five pesos na lang. Tapos itong dalawa ay naging eighty-nine point zero eight pesos na lang. Di ba laki ng na-discount ko mga kasari? Sulit na sulit talagang umorder sa Shopee. So yung dalawa dito for personal use lang, pero itong Surf Liquid Detergent ay i-display ko dito sa tindahan ko, baka kasi may bumili. Ayan, meron na kasi akong two point five liters. Kasi may naghahanap nito lagi dito, kaso wala akong nabibilhan na liquid detergent dito sa grocery at saka dito sa malapit sa amin sa sari-sari store. Kaya sa Shopee ang sagot. Ayan. Ngayon naman mga kasari ay isi-share ko sa inyo yung puhunan at presyo ko ng mga fabric conditioner dito sa sari-sari store ko. Ayan, ang Downy mga kasari, ang top seller dito sa tindahan ko. Sa inyo din ba? So, twenty-four milliliters na sachet. Ang puhunan nito mga kasari ay five point eight three pesos lang. Tapos yung selling price ko ay eight pesos. So, lumalabas na thirty-seven percent pataas yung naging markup ko dito sa mga fabric conditioner ko. Tapos yung mga malalaki naman guys, thirty-two milliliters ang kada sachet. Ayan, ang puhunan nito eight point five four, nagra-range doon. So, binibenta ko siya ng eleven pesos. So, per tie, kikita ako na approximately fourteen point seven five pesos sa isang tie na animan. At ang naging markup ko dito ay twenty-nine percent sa isang piraso. So, lahat ng scent variety na antibac, Garden Bloom, Mystic, Passion, at Sunrise Fresh, yan lahat ang mabibenta. Pero doon sa kulob na wala akong display dito, hindi yun mabenta sa akin. Ito yung mga mabibenta sa akin. Magkakaiba yung presyo ng puhunan nila, pero konti lang naman yung diferensya. Mga piso hanggang dos lang. Kaya pinagpapare-parehas ko na yung presyo ng pagbibenta ko ng mga fabric conditioner ko. Tapos meron pa akong isa, itong Surf na Fabcon na twenty-five milliliters. Yung pink mga kasari, ang puhunan ay thirty-four point seven six per tie. Ayan, six pieces ang laman. So, pumapatak na five point seven nine each. Ang puhunan naman ng pula ay thirty-three point six zero per tie.
So, five point six zero pesos yung puhunan ng isang piraso. eight ang benta ko pareha. So, approximately thirty-eight to forty-two percent yung naging markup ko dito. So, medyo malaki ang markup natin kasi maliliit lang yung puhunan kasi niya. Wala pang ten pesos kaya nagmumukhang malaki ang markup natin dito. Tapos guys, meron tayo ditong Champion Fabcon na twenty-eight milliliters blue per tie. Ang puhunan ay twenty-nine point seven five. So, ito yung mabenta sa Champion Fabcon ko. four point nine five each lang ang puhunan. Tapos yung pink naman mga kasari ay thirty-one point ten yung puhunan, five point one eight ang isa ang puhunan. So binibenta ko to ng seven pesos. So approximately forty-one to forty-three percent yung naging markup ko dito. Meron pa tayo dito ang isang Fabcon mga kasari, Del Fabcon, seven pesos din yung benta ko nito mga kasari. Hindi siya masyadong mabenta kumpara dun sa Downy, pero may naghahanap pa rin kaya may stock din ako dito. So ang mindset, kahit maliit yung tubo, basta mabilis yung ikot, siguradong kikita pa rin tayo. Ano po, ang importante, maya't maya may benta tayo kaysa sa malaki yung tubo natin pero natutulog yung puhunan natin sa mga paninda natin. So ngayon guys, i-share ko sa inyo, ito yung gamit kong stackable bins. So nabili ko pa to last uh, March twelve, two thousand twenty-three. Ayan, <laughs> uh, tinignan ko yung ano ko, history ng pag-order. Kaya one year and four months ko na tong ginagamit mga kasari. So ang bili ko nito less than twenty pesos lang isa noon. Pero sulit na sulit siya, nandito pa rin siya, hindi siya nababasag, mas hindi siya dinadaga, mas madali siya linisin, madali siyang hugasan. Sulit na sulit. Ang size nito ay extra small mga kasari. Uh, ilalagay ko na lang dyan sa screen yung size ng seller kung ano yung dapat yung orderin. Depende sa paninda nyong ilalagay. So para magka-idea kayo kung ano yung tamang size na pipiliin nyo para sa mga paninda nyong ilalagay. Katulad dito, ang lapad nito ay four point three seven mga kasari. Tapos yung height niya ay three point seven five. Tapos yung length niya ay five point five mga kasari. So, dyan mo pagbabasehan kung ano yung size na kailangan mo. So, meron din tayo ditong lagayan na ibang size na mga Ariel powder, Surf powder. So, iba rin yung size niyan. Mas malaki yan kumpara dito. Alam niyo ba, ang total na nabili ko dito lahat ay twelve pieces. So, nine lang dito. Yung iba ay pinaglalagyan ko ng iba kong paninda katulad ng shoes glue at ng mga battery. So, ang tip ko sa inyo mga kasari, mas okay talaga kapag nakahimay ang mga paninda natin katulad nito. Naka-bin or naka-case or may lagayan talaga siya para mas mabilis abutin, mas mabilis tayo makakabenta, mas kitang-kita ni customer, mas maganda ang organize ng tindahan natin. Tapos, marami pa akong stock na mga fabric conditioner dito. Bukod dito sa nakahimay, meron din ako sa taas ng mga nakasabit mga kasari. Ipapakita ko sa inyo. Nandoon yung mga nakasabit ko guys para tipid sa space at hindi masyadong makalat dito sa baba. Pero sa totoo lang, marami pa ako dito mga dapat himayin ng mga Fabcon at saka mga detergent powder. Meron pa rin ako doong nakatago sa likod mga kasari. Marami pa akong nakatago. Tapos meron pa akong nakabox doon sa likod.
Sa likod doon. Ayan, marami pa tayong stocks kasi yan naman ay matagal uh, mag-expired at saka sobrang fast moving. Araw-araw may bumibili ng ganyan. Ano po? So yun mga katindahan, ano-ano ang mabentang fabric conditioner sa tindahan mo at magkano ang benta nyo? Ayan, parehas ba tayo ng presyo? Pero reminder lang mga kasari ha, magkakaiba tayo ng location kaya iba-iba rin yung costing natin, puhunan. Palagi kayong magbase sa resibo at actual na expenses para tama ang pricing sa puhunan ninyo. Okay lang magtanong sa ibang kasari natin pero syempre, syempre isipin din natin kung tumutubo or okay pa yung presyuhan natin dyan sa sari-sari store natin. So ang ganyan na lang mga kasari, kung gusto nyo pa ng vlog, ideas, puhunan breakdown o display tips, comment lang kayo sa baba. Like and subscribe na rin mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye po, bye-bye.